Broken Family. Hindi ko ito naranasan pero alam kong sobrang hirap mapunta sa ganitong sitwasyon. Dahil mayroon akong mga kakilala, kaibigan, naging estudyante na ganitong kalagayan. Mahirap kasi ang unang-unang apektado rito ay ang mga anak. Paano pa kaya kapag wala pa sila sa hustong gulang? Yung tipong wala pang kamuwang-muwang sa mundo, kaya sobra silang nasasaktan lalo na't sa murang edad pa lang ang kanilang isipan. Hindi nila agad-agad mauunawaan ito kasi wala pa silang alam sa mundo. Yung tipong hindi nila alam kung saan sila lulugar, kung paano nila haharapin yung mapanuksong mundo, kung paano haharapin yung mga taong hindi naiintindihan ang sitwasyon nila. Pero pansin ninyo mga boss, madalas pinipili ng mga batang ito kapag naghiwalay ang mga magulang ay yung nanay kaysa sumama sa kanilang mga tatay. Iba kasi magmahal ang isa. Handa niyang gawin lahat alang-alang lang sa kanyang mga anak. Anak muna kahit wala sila. Kasi kapag sa tatay sumama at nakahanap ng ibang babaeng magpapaligaya sa kanila, baka makalimutan na siya. Uunahin na ang bagong kinakasama kaysa yung anak na naghahanap ng buong pagmamahal ng dalawang magulang. Hindi ko nilalahat pero ito kasi minsan ang reality. Kaya pinipili nilang mas sumama sa kanilang mga nanay. Kaya sobrang kawawa talaga ang mga anak kapag naghiwalay yung kanilang mga magulang. Minsan maiisip nilang kawawa sila, pinaparusahan sila sa kasalanan na di naman nila alam ang dahilan. Ang masaklap pa kapag nagkaroon ng problema ang anak. Alam mo yung feeling na hindi mo alam kung sino ang tatakbuhan mo, pagsasabihan mo ng mabibigat na problema mo. Sino ang makikinig at tama ang ipapayo kung sila mismo na magulang ay nasira, hindi buo at hindi naayos ang problema? Sa totoo lang, mga boss, wasak na wasak ang puso ng isang anak sa tuwing nakakakita sila ng isang masaya at kompletong pamilya. Andyan ang inggit at ang salitang buti pa sila, buo at masaya ang kanilang pamilya. Ang iba naman, nagsasama na lang dahil sa kanilang anak. Saludo ako sa kanila kasi iniisip nilang kapakanan ng kanilang anak pero walang saya at kitang-kita pa rin yung lamat ng pamilya. Kaya kagaya ng sinabi at pinost ko nakaraan, kapag naghiwalay kayong mag-asawa at pinili ninyo yung panandaliang saya na nahanap ninyo sa iba, Panghabang buhay naman na lungkot at dusa ang mararanasan ng inyong anak. Mag-isip-isip ka bago mahuli ang lahat. Kung mahal mo ang anak at asawa mo, pag-isipan mo munang mabuti bago ka lumandi at magloko. Hanggat kaya ninyong ipaglaban at magkaroon ng isang masayang pamilya, pilitin ninyo. Deserve naming mga anak na magkaroon ng isang kumpletong pamilya. Tandaan mo yan. God bless.